Low fly today. Good luck, breeders. Good luck, good luck. Wow, look at that. Taas.
Ito yung mga <clears throat> mahihinang nilalang. Yan. Mga di pa lumalabas. Amay na di pa masyado lumilipad-lipad. So wala tayo rito pinupush out na lumipad. Ayun, tataas oh, grabe oh. Yung iba watak-watak pa, may mga sarili pang mundo. Yan. So ngayon is wala pa naman nung grabe no. Wala pang nagpaparamdam na kakaiba, na kalaban. So good news yon para mas lalo silang ganda no, no? Para mas lalo pa silang tumatag dito. Yan. Ayun, tingnan nyo. Halimaw. So mamaya ko na i-open yung ano, yung trapdoor. Yan, hayaan ko lang muna sila lumipad ng mga at least 2 hours. So meron pa tayong mga inaano rito. Ito, nabiktima ng ano. Hindi ko alam kung kanino to. Yan, nabiktima ng hindi to kalaban eh. Siguro possible baka ayun oh, may dumakma eh. Ayun ayun. Tignan natin, bubugawin ko ah. Ayaw. Ayaw lumipad. Basta kulang siya ng buntot. Ganda pa namang ibon. Pero ayun oh, grabe oh. Layo. Yan. Kailangan natin sila lumipad-lipad. 2 hours. Ayan sila, low fly. Walang buntot yung isa. Ayun yung isa. Di ko alam kung ano dumakma sa kanya. Pero yeah. Good luck, good luck. Gandang ibon, no? Mga mahinang nilalang. Pero wala tayong bubugawin dito na para lumipad sila lahat. Ano lang, kaya lang natin silang kusang lipad. Ganda na ito. Ooh. Halimaw. So matitibay na to mga to. Ayun, mga rumoronda. Tingnan mo, tupi oh. Tuping mandirigma. Meron dito mga pag tumupi, rekta na sa ano eh. Rekta na dito sa landing board natin. So mas tatatag pa yan pagka ano. Kapag ka, tawag dito, kapag ka mas nasanay siya. Tulad nito, woo, grabe, kulay itim na may puti.
Ayun, mga matatatag na yung mga yun. Yep, di ako madalas nagwi-wing companion dahil nga nasa on process pa rin tayo ng ano, tawag dito ng pagpapaamo. May mga pinapaamo pa tayo. Sarap sa mata. Ayun. Ay, ito kalaban, no. Ah. Ay, layo. Hindi ko makita. Ayun, oh. Good luck. Grabe ba? Tuldukan. Yan, mukhang mga dadakma, oh. Yan, mukhang mga habol. Tingnan natin. Sana. Hinahanap niya kung sino yung mga mahihinang nilalang. Pero maliit lang eh. Pagka ganyan, pag maliit lang, hindi niya kayang mang ano talaga. Grabe, watak-watak sila oh. Ito yung sinasabi ko, boom. Oh, <laughs> pilay-pilay. Saglit ka na rumunda eh. <laughs> Papagod. Yeah. Ayun, nakikipaglaro siya oh. Sana. Ayun oh. Woo! Nakikipaglaro. Yan. Kami na, daming pagkain dito. Ayun oh. Yung isa nagtitrip eh, naiikutan pa. Yan. Sige, ayun oh, iniikutan niya mga maraming ibon oh. Woo! Galing ah. So ayan na yung ano, first time ko nakakita ng ano, na may hawk na nakikipaglaro sa mga ibon natin. Ayun oh. So gagawin ko is open ko na yan oh. Ito, ganda ng tupi oh. Woo, tupi mandirigma. Yep. I-open ko na yung ano, yung lock natin. Amin na yung ating trapdoor. Yep, kasi sigurado akong matatakot yung mga ibon. Woo! Sila oh. Okay, nahilo ako doon. Yan.
So, bago ko open, ito yung ano, grabe na hilo ko dun. Yan, ito yung mga di pa lumilipad sa atin. Yep. Grabe, wala akong makita. Madilim yung mata ko. Okay. Isang ano ka, <laughs> ano ka? Ah. Yan. Bahala kayo dyan. Alright, so, yeah. Ano lang tayo? Ah, yung mga ibon. Ah, sakit sa mata. Ano yung kalaban natin? Yep, tatambay cute lang tayo rito. Bukas na yung loft natin. Kapag ka tinawag ko naman yan, ano yan eh. Papasok yung mga yan. Mabilis pa sa alas 4. Pero syempre, at the same time, di natin sila pwedeng ganun palagi. Kailangan ano, tag dito, lumipad sila ng lumipad dahil, ayun, ang ganda ng tupi nun, oh. Woo! Lumipad sila ng lumipad para mas lalong mahubog ang kanilang mga muzzle. Yan. Wala na yung kalaban, di ko lang alam kung sino yung ano niya, yung hinabol niya. Yeah, pero wala siyang maabutan dyan eh. Malalakas tong ibon na nandito ngayon eh. Ito yung taon ng ano eh. Full of ano eh. Warriors eh. You know. So, yeah. Bali ano nga pala, masyado na mahaba yung vlog natin, and then good luck sa next update ko sa ano, sa Wing Companion. So, tingnan natin kung ano, kung kamusta yung kanilang liparan. I mean na yung mga ano, tawag dito, ibon natin kung nabawasan tayo or what. Yep. May mga nag-aano na, grouping. Siyempre at the same time, meron pa rin mga pasaway na watak-watak kasi nga hindi magkakaparehas yung mga edad ng mga to. Ayan. Kaganda ng mga ano nila oh. Dive nila pabalik. Next time, ang gagawin ng mga to, ano eh. Tawag dito, kulit ni Brown J, na nagpapaalam, sabay dire-diretso pa rin yung vlog. <laughs> Yep. Nakabukas na yung trapdoor natin. So, good luck at bahala sila kung sino yung mga papasok. Yan. Soon, ano na sila talaga. Ngayon wala pa tayong force fly. Pero kapag nag-force fly na tayo, ibig sabihin, ano na yan, clean up na siya. Kailangan na talagang lumipad ng lumipad tong mga to dahil hindi sila pwede mag, ano, tag dito, gagawin ko ng 20 minutes. Yan, para medyo matagal-tagal ah. Oh, ayun. Ito, kay South Bahama, ayan. Si Libog. Libog yan. Ayun oh, may mga tumutuldok po. Grabe oh, yun oh.
Layo. So next time ano na to? Tawag dito, magpapatagalan na kami ng ano, ng paghihintay. Kumbaga ano na talaga, tawag dito, pag pinakawala mo sigurado bago bumaba tong mga to eh, abutin na ng mga siyam-siyam. Yan. Alright, so di tayo masyado nakakapag-vlog dahil ano, may mga tinapos tayo pero tapos na yung iba. Ano na lang, clean up na lang, pagagandahin na lang natin area natin, and that's it. Tapos yung ating ano, you know, ating pigeon crate natin. Ano na lang, nalinis na. So, pintura na lang para mas lalong ano, maging ready ready. Tapos start ko na silang ilagay dyan. Tapos release dito mismo. Dito ko sila i-release sa tapat, ay, sa mismo tapat ng loob. Tsaka abante ako ng konti hanggang sa doon sa may bahay lang, sa may taas, sa may siguro mga ano lang, 2 point or ano, half miles, parang ganyan, or wala pang 1 mile. Basta mga ano lang, sanay ko lang sila lumabas at tumambay doon sa ano, sa crate natin. Alright, sabi ko nga sa inyo eh, taon-taon kailangan may pagbabago. Grizzle. Grabe, ang dami parating sa ating grizzle. Amin na palabas. Ginagawa ko sa kanila eh, ano, mas tinututukan ko yung ano nila, yung trapping, viewing kasi ano, may mga edad na rin. So kailangan nilang ano, mas umano, mas masanay sa ano, sa trapping. Ayan. Ang ganda na ito. Yan o. Iba yun. Ano ba tawag sa kulay na yan? Angas o, napakaangas. Napakaangas. Mga grizzle oh. Picture nga natin. Peso. Napakaangas. Ay. Naka-zoom. <laughs> Naka-zoom pala, no. Kaya pinababayaan ko pa pala sila na maglaboy-laboy dyan, oh. Tapos bago tayo mag-start mag ano, road training, yan, purga ulit sila.
Bulabog yung mga ibon. Kaya lang natin sila lumipad-lipad. Yung iba, lumayo. Nasaan na kaya yung mga yun? Yung mga yun. Grabe oh. Wala na. Umarap ko ulit para makita kung paano ko magwalis. Wala. Ayun, nagtago. Okay, so yun na nga. Bali, hanggang dito na lang muna yung vlog natin. At good luck sa inyo sa susunod natin ano, update sa Wing Companion. Alright, so good luck. Let's go. Peace out na muna tayo. Huwag niyo kalimutan mag-like and share, comment. Kung may mga katanungan kayo, comment lang kayo. At kung umabot kayo sa last part na to, maraming maraming salamat. Comment kayo ng ano, the best. Yun lang. Pagka nag-comment ka ng the best, meron ka sa akin shoutout. Let's go. Ibig sabihin, umabot ka sa dulo.